Hello, hello mga katambay! Welcome back! So, ang gagawin ko dyan is kimchi fried rice. Second upload ko na to kasi yung una kong upload, walang voice. Nakakaloka. So, ayun na nga. Ang gagawin natin is kimchi fried rice. Oo, paulit-ulit tayo, no? So, ayun, ginupit-gupit ko lang yung kimchi dyan kasi para mas manguya natin siya na maayos kasi pag store-bought yung kimchi, maganit siya. Tapos, bumili lang ng seaweeds dyan kasi for toppings, mas masarap. And then, igigisa ko lang yun sa bawang sibuyas and then ilalagay ko na yung pork steak na ginupit-gupit ko din para mas marami siya and mas madikit yung lasa sa kanya ng kimchi and yung flavor na inad natin sa paggisa. So, nilagyan ko lang siya ng salt, pepper, paprika, tapos Knorr talaga yung the best dyan. And then yon, para to sa mga mommy na kagaya ko na maraming ginagawa, tapos sobrang, alam mo yon, lumilipad na yung utak natin, di natin alam yung lulutuin natin kasi tayo lang naman lagi nag-iisip ng ulam na uulamin. Actually, 2021 pa tong video na to, nakastuck lang to sa cellphone ko. Tagal niyang nakatambay kasi yun nga, gusto ko rin siyang i-upload kaso wala akong time. Tapos ngayon, marami akong time kasi nga tambay tayo. <laughs> Ayan, hinalo-halo ko lang talaga siya dyan. And then, ang ending niyan, isang masarap na kimchi fried rice. Tapos top mo lang siya nung hard-boiled egg. <laughs> Ah, the best yan, lalo na sa mga sasabayan mo ng panunod ng K-drama. Ay, Diyos ko, sobrang sarap talaga niya, nakakaaliw. Maubos mo yung isang hataw niyan. So, yun lang. Share ko lang sa inyo yung katakawan ko. Follow for more. Bye!